Kasama natin si Kuya Tonton ng G M A Primetime Series na Widow's War. Kanina po, nanalo na sila ng one hundred thousand pero ang target nila ay makapag-uwi ng total cash prize of two hundred thousand pesos. At tatanggap din po ng twenty thousand ang napiling charity. Ano po ba ang napili niyo, Kuya Ton?
Ah, uh, napag-usapan namin Golden Gaze.
Golden Gaze. Yan, Golden Gaze, twenty thousand from our winning team, okay? Ngayon po, nasa waiting area si Sir Lito, kaya it's time for fast money. Give me twenty seconds on the clock. Good luck, Kuya Ton. Alam na alam niyo na to. Parang dati lang. Ano ang kinatatakutan mo noong bata ka pa na kinatatakutan mo pa rin hanggang ngayon? Go.
Multo.
Kakanin o meriendang inuulit ang pangalan.
Sapin-sapin.
Babaeng senador ngayon.
Uh, Risa Hontiveros.
Sino ang hindi dapat magsuot ng hanging shirt?
Uh, Malaking Chan.
Kung may Facebook si Jose Rizal, sino kaya ang madalas niyang kachat?
Si...
Kuya Ton, eto na.
Let's do it!
Eto, kinatatakutan ng bata, na kinatatakutan din ngayon, siyempre, multo. Nandiyan po ba ang multo? Survey says, kakanin o meriendang inuulit-ulit ang pangalan, sabi mo, sapin-sapin. Ang sabi ng survey sa sapin-sapin ay, wow! Babaeng senador ngayon, Risa Hontiveros. Survey says, yung, sino ang hindi dapat magsuot ng hanging shirt? Ang sabi mo, ang malaking tiyan. Ang sabi ng survey natin dyan ay, tama.
Tama naman siguro.
Yung! Wow!
Good enough. Good.
Partida na. Hindi pa natin nasagot yung isa. Kung may Facebook, sino kaya madalas ka-chat ni Jose Rizal? Hindi natin naabutan. Pero one thirty-nine, napakahusay ko ito.
Thank you. Thank you.
sixty-one to go. sixty-one points. Let's welcome back Lito Pimentel. Nako, ito na. Sa tingin po nyo, ilang puntos na nakuha ni Sir Tonton?
Malaki tiwala ako dyan. Siguro mga one hundred plus.
Yeah, mga, mga one thirty-nine to be exact. So ibig sabihin, sixty-one na lang kailangan natin.
Yun!
Kunin, iuwi na natin yung jackpot na yan.
Yan, yes, yes.
Okay, makikita na po nila ang sagot ni Sir Tonton ngayon. Dahil nandito na tayo sa ating second round. So please give me twenty-five seconds on the clock. Good luck. You got this. Ano ang kinatatakutan mo nung bata ka pa na kinatatakutan mo pa rin hanggang ngayon? Go.
Ahas.
Ahas. Okay. Kakanin o meriendang inuulit ang pangalan?
Sapin-sapin. Uh, pass.
Babaeng senador ngayon.
Uh, pass.
Okay. Sino ang hindi dapat magsuot ng hanging shirt?
Yung malaki ang tiyan.
Sige pa.
Uh, may peklat sa tiyan.
Kung may Facebook si Jose Rizal, sino kaya madalas siyang kachat?
Bonifacio.
Kakanin o meriendang inuulit ang pangalan?
Pichi-pichi.
Let's go, boss. sixty-one points. Yan lang kailangan natin.
Okay. Wow! Sana ako ah.
Okay. Ano ang kinatatakutan ng bata na kinatatakutan pa rin hanggang ngayon? Sabi niyo po ay ahas. Ang sabi ng survey dyan ay, Wow! Ang top answer ay multo. Top answer po yun. Kakanin o meriendang inuulit ang pangalan. Sabi niyo ay Pichi-Pichi. Ang sabi ng survey sa Pichi-Pichi ay... Oh! Ang top answer ay sapin-sapin. Nakuha rin ko ito. Babaeng senador ngayon, hindi na natin nabalikan.
Oo.
Ang top answer po dito ay Grace Poe. Sino ang hindi dapat magsuot ng hangin t-shirt? Ang sabi niyo ay ang may peklat. Ang sabi ng survey dyan ay... Uy! Ang top answer, malaking tiyan, top answer. Isa na lang. Kung may Facebook si Jose Rizal, sino kaya ang madalas niyang kachat? Ang sabi niyo ay si Andres Bonifacio. Ang sabi ng survey dyan ay... Oh! Wow! Nice one, nice one. Oh. Ang top answer po doon, yung kay Jose Rizal, ay si Josephine Bracken. Yung asawa niya, yun ang top answer doon. Congratulations, Team Aurora. You have won a total of two hundred thousand pesos. Wow! Hanep naman yun. Kaya guys, thank you, thank you for joining once again. And uh, please, please, alam ko, mahaba pa ang lalakbay ng programang Widow's War.
Yes! Una-una gusto ko magpasalamat sa lahat ng sumusubaybay sa Widow's War gabi-gabi sa G M A Prime. Maraming salamat sa pagbibigay nyo ng magagandang review sa aming show. At sana patuloy nyo pa rin pong panoorin gabi-gabi ang Widow's War. Dahil marami pa talaga mangyayari.
Nako, abangan na po ang pasabog natin para sa mga studio audience sa mga susunod na linggo. Dahil buong buwan po ng Agosto, Agostodo na ang saya, Agostodo pa ang papremyo. Kaya maraming salamat, Pilipinas. Ako po si Dingdong Dantes, araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo. Kaya makihula at manalo dito sa Family! Thank you!